Hello everyone! Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, meron akong gagawing video today. Ipapakita ko kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Kasi marami din nagsasabi, oh, ang ganda ng kilay mo. Una is dapat pag sa kapwa ko babae, dapat ano, pag nag-shave, <laughs> ano ba yun, nung nagkartsa ka ng kilay is dapat wag masyadong manipis. Dapat is medyo makapal yung line nung kilay mo. Ako binubuno, hindi ako marunong mag-shave niyan. Kaya tama ba yung shave? <laughs> Hindi ko alam <laughs> kung saan shave. <laughs> Kasi baka <laughs> may shave pa sa babae. <laughs> Kaya ang sinasabi ko is sa kilay. Dapat pag nag-ano ka ng kilay, nagkorte ka ng kilay mo. Ako kasi binubunutan ko yung kilay ko. So noon, manipis po yung kilay ko. Manipis yung, pag nagbunot po ako ng kilay is yung parang ang nipis. Kaya pag ginuhitan ko siya, syempre yung ano, kung gaano kanipis lang yung tinira ko na kilay ko, yun din yung ginuguhitan ko. Eh, mas maganda pala na pag nagbunot ka ng kilay or nag-shape ka rin ng kilay mo is hindi masyadong manipis. So, lagyan mo na siya ng, hindi, kung hindi man perpekto yung pagkaka-shape mo ng kilay mo, syempre itatama mo na yan sa pagguhit mo ng, ano, ng pangkilay. Ayan. Binubunutan ko lang yung kilay ko. Yung mga, makapal po ang kilay ko. Kaya lang, binubunutan ko siya. Kinukortehan ko. Ayan. Sa una masakit, parang sa first time, joke. <laughs> Siyempre, <laughs> kailangan mo magtiis. Yan. Pero pag nabunutan mo na siya, the second time, third time, makati na siya. So, masarap na siyang bunutan. Ayun. Yun lang, guys. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagkikilay. Ayan. Ayan. Ito is hindi mo na kailangan tasahan. Ay, yung ano, kasi may ano na siya. Ayan. Oink. Ayan. O, diba? Nabili ko to sa Miniso. Actually, yung mga pangkilay ko, sa Miniso ko siya binibili.
Ayan. Konti lang kasi minsan napuputol pag masyadong mahaba. Kailangan maano yung pag-drawing mo. Para ka lang nagdo-drawing ng mga ano, sa school. O, pag nasa school ka, kailangan maganda yung drawing mo para mataas yung grade mo. Parang sa pangkilay din, dapat ano yung consistent mo na maganda yung guhit mo. <laughs> Yun lang. <laughs> Eh, humaba. O, diba? Perfect ba? Joke. Ganyan lang ako magkilay. Oh. Okay na ba? Kabila naman. Ganyan. Oh, ganyan. Para makita nyo kung paano ko ginuguhitan. May sobra kaya tanggalin ko. Ganyan lang. Dapat maano. Sobra pa rin. Ayan. Sa akin, kamay-kamay lang yung pang ano ko, pang tanggal ko ng mga sobra-sobra. Ayan. Hindi ko alam kung perfect, pero yun lang. Inaano ko lang talaga siya. Actually, meron din siyang, eto, meron pa siyang pang suklay, pang brush. Gusto mong, sa palagay mo, hindi siya nag-even yung ano niya, yung guhit niya, i-brush mo na siya. Ayan. I-brush mo siya. Ganyan.
Ayun na siya, guys. Sa palagay ko, pantay naman. Char. Sa palagay ko, pantay naman. Ayan lang, guys. Tapos, magli-lipstick na tayo. Ayan. Sa Miniso ko din to binili long time ago. Pero marami akong lipstick kasi binibigyan ako ng bunso nila. Ayan. Binibigyan ako ng bunso nila ng lipstick. Pero ito yung pinakagusto ko. Kasi nagmo-moist siya at saka gusto ko yung pagka red. Nako-conscious ako. <laughs> Kasi first time kong nag-video-video na, ayan nga, nagguhit-guhit ng kilay ko. Kaya nako-conscious ako. If perfect ba or ano, sa paningin nyo, ganyan. Siyempre, i-upload ko to sa YouTube ko. So, kailangan maganda naman yung ano, pagkakagawa. Kaya lang, ewan ko kung... Ayan na guys. O, ready na ang aking aura for today. Hindi naman sa aura. Pinapakita ko lang yung kung paano ko ginagawa yung pagguhit ng kilay ko pag day off ko. Actually, pag day off ko lang naman ako nagkikilay at saka nagli-lipstick. Kaya, ayun guys, pinapakita ko lang sa inyo. Hopefully, nakakuha naman kayo ng idea kung paano nyo guhitan yung kilay ninyo. Ayan. Kailangan naman natin, kahit konting ano lang din na, syempre, pag may asawa ka, kailangan mo rin ayusan yung sarili mo para hindi maghanap yung partner mo. Ayan. Kahit gaano man ka-busy yung trabaho natin, kailangan may time, <clears throat> sorry, time pa rin tayo sa mga sarili natin. Ayun. Kasi babangon ka tuwing umaga para sa partner mo.